So,
Alam mo, nakarating din ako, boy.
saan ka pupunta? Ha?
<laughs> Baliw, tinanong ko sa babae, saan ba
Dito kami ngayon sa Value Dollar guys. Kasi uwi na si kasama ko, uwi na ng Pinas. Bibili ng pampasalubong chocolate. Guys, so fifty cents. Fudia. Ito, KitKat. So guys, dito kami sa Value Dollar. Yan. Mamili ng chocolate pampasalubong sa Pinas. Kasi uuwi na siya. Yan guys, so. Yan. Mamili na siya. Unsa man na siya?
Cute, ano?
Chocolate po na siya? Mura man na.
Italian, ano eh, chocolate.
Uy, may kay Saysay.
To, ano, two point fifty.
Maganda to kay Saysay. Oh.
Hello guys, dito kami sa Value Dollar ngayon. <clears throat> Namimili kami ng ano, chocolate pasalubong sa Pinas kasi uuwi na siya. Ayan, namimili kami ng ano guys, ng mga chocolate at saka mura lang yung mga chocolate dito sa Value Dollar. Maganda siya pampasalubong sa Pinas guys, kaya arat na kayo, bumili na kayo sa mga gustong umuwi ng Pinas. Dito sa Value Dollar guys, so pampasalubong, ang ganda ng mga chocolate dito, mga imported at saka mura pa. Kaya dito kami bumibili sa Value Dollar ng pampasalubong ng mga imported chocolate kasi mura lang, mga kape mura lang. Lahat ng mga ano dito, mga paninda sa Value Dollar mura lang. Kaya ito yung mga ano namin guys, kung magpapabox kami package. Dito kami sa Value Dollar namimili ng ano, mga chocolate kasi mura lang, mga kape. Ayan, mga KitKat to, mura lang din. Ayan, seventy centavos. Ayan, chocolate. Uwi na kasi guys sa, sa ano, sa Manila, kaya magano kami, ah, shopping ng chocolate pampasalubong. Maganda yung pampasalubong sa Pinas, chocolate. Marami nang matutuwa niyan, lalo ng mga bata. Poke, one dollar yung poke. Where is your poke? <laughs> Ito yung ano, yan, masarap yan, yung cookie. one point two five lang yan guys, butter cookie.
Yan, one dollar uli. Chocolate. Mga, mga mura lang talaga sa ano, sa Value Dollar. Kaya maganda mamili ng mga pampasalubong ng mga chocolate. Yan o, two fifty. Ayan yung basket namin. Malapit na mapuno. Pero dalawang basket yan guys. Ayan, eighty centavos, one point fifty, mga biscuit, mga kape, lahat dyan mga mura lang guys. Oh, ayan, oh, biscuit. Masarap yan yung biscuit dyan. Lalo na yung mga ano, yung chocolate. Yan, mura lang dyan. Mga shampoo, mura lang. Uwi na yan mamayang gabi. Ay, hindi pala. Sunday pala, Sunday. Uwi na na yan siya ng Pinas. Kaya shopping shopping, bili ng chocolate. Ayan guys, oh, yung Nutella, mura lang yan. Oh, one point two five. Murang-mura. Tig one dollar na mga chocolate. Marami nang matutuwa yan guys. Kahit mga ganyan lang yung pamimigay mo pag umuwi ka ng Pinas. Happy ang happy na yung mga bata dyan. Kaya sa mga gustong umuwi ng Pinas, dito kayo sa Value Dollar mag-shopping ng mga imported chocolate kasi murang-mura lang talaga. Murang-mura lang talaga. Grabe. Super sale talaga dito lagi. Everyday sale. Fire sale lagi yung ano, Value Dollar pang nagsisale. Lahat ng Value Dollar murang-mura lang. Lahat ng branch lagi ano yan, lagi sale yan. Ikot-ikot muna kami dito sa loob kung anong mapipili at ilagay sa basket. Ayan, mura lang yan. one point two five. Ayan no, murang-mura lang yung mga ano. Para siyang yung Pringles. Ayan, si ma'am. Si ma'am, yung kape mura lang din. May bigas din, mga noodles, kape. <clears throat> Yan. Yung kape oh. two point fifty lang. Masarap yan guys. O yung ano, Old Town na kape. Masarap yan. White coffee. Yan, masarap din yan. Lahat masarap. White coffee, ayan. Tsaka yung Meteo. Meteo Rock Salt Coffee. Eh, masarap din yan guys. Pampasalubong ng Pinas. Ito, mga biscuit, one point fifty. Ayan. Ayan guys, masarap yan na biscuit, yung cream crackers. Yan, two point fifty lang. Masarap yan guys. Masarap yan pare sa kape. Yung ano, Cream crackers na biscuit. Ayan. So, kumuha din pala kami niyan apat na ano, apat na balot kasi pares daw sa kape. <laughs> Mahilig sa kape. Mga ano sa Pinas, mahilig magkape. Ako, bihira ako nagkakape. Ito yung Biscoff na peanut butter, five point nine five. May Skechers, Snickers. Ano yan guys, uh, peanut butter yan. Yan, Biscoff. Mura lang oh. Masarap din yan. Lahat naman ng paninda dyan masarap. Dito sa Value Dollar. Dito yan sa ano guys, sa Next. Dito kami sa Next namimili. Ayan yung ano, noodles. Mura lang din. Maganda mag ano, mag shopping shopping. Dito sa Value Dollar, pampasalubong sa Pinas. At marami nang matutuwa ng mga bata. So ayun nga guys, ito na yung basket. Hindi ko na kaya bitbitin kasi ang bigat. Mga dalawang ano yan, dalawang basket.
Dinner namin ngayon, dito kami sa Food Republic. Hmm. Chong. Busy. Yan. Ito yung soup. Yan. Kain muna kami guys.